Ang kaharian ng mga hayop ay puno ng magaganda at nakakatuwang nilalang. Pero may mga kakaiba at bihirang makita ng tao. Kaya mula sa mga hayop sa kalaliman ng dagat hanggang sa mga misteryosong hayop sa lupa na parang galing sa alamat, ay puno talaga ng sorpresa ang kalikasan. Tara at tingnan natin ang ilan sa mga pinakamisteryosong hayop. Una ay pag-usapan natin ang white moose o puting usa. Minsan, ang pagiging kakaiba ng isang hayop ay dahil sa swerte o sa genes. Halimbawa, ang isang hayop ay pwedeng maging puti dahil sa natural na kulay o kaya'y dahil sa albinism, isang kondisyon kung saan walang kulay ang balat at balahibo ng hayop. Sa kaso ng puting moose na minsang nakikita sa Canada, ito ay dahil sa albinism. Bihira ito, mga isa sa bawat 20,000 lang. Kailangan parehong may taglay na gene ng albinism ang magulang para maipasa ito sa supling. Sa paningin ng tao, kakaiba at astig tingnan ang puting moose, pero sa kalikasan ay mapanganib ito. Karaniwan, ang moose ay kulay kayumanggi para mag-blend sa paligid. Pero kung puti ka ay mas madali kang makita ng mga mandaragit. Bukod pa doon, ang albinism ay nakakaapekto rin sa paningin at pandinig, kaya mas mahirap para sa hayop na makaligtas. At dahil wala silang natural na proteksyon laban sa sikat ng araw, ay mas mataas ang tsansa nilang magkaroon ng mga karamdaman. Kaya nga napakabihira ng hayop na ito at may dahilan kung bakit. At narito rin ang fossa. Ang Madagascar ay isa sa mga lugar sa mundo na may pinakamalaking biodiversity o dami ng iba't ibang uri ng hayop at halaman. At sa mga gubat nito, may matatagpuan kang hayop na tinatawag na fossa. Bagaman mukha silang pusa, ay kamag-anak nila ang mga munggos. At kahit hindi masyadong kilala, sila ang nangungunang mandaragit sa kanilang kapaligiran, apex predator kumbaga. Pero napakahirap nilang hanapin sa ligaw. Hindi sila kapansin-pansin, kaya bihira silang makuhanan ng larawan o video. Dahil dito, halos walang eksaktong bilang kung ilan na lang sila o kung paano sila nabubuhay sa wild. Ang ilang nalalaman natin, mahaba ang buntot nila at mahusay silang manghuli sa lupa o sa puno. Hindi sila natatakot na sugurin ang kanilang biktima para lang makakain. At narito rin ang Honduran white bat. Dahil sa una nating hayop, baka isipin mong albino rin ang Honduran white bat. Pero hindi, natural talaga ang puting balahibo nila. Isa lang ito sa 6 na species ng paniki sa buong mundo na may puting balahibo. Karaniwan ang mga paniki ay kulay itim para hindi makita sa gabi. Pero dahil puti sila, ay gumawa sila ng paraan para magtago. Ginagawa nilang tent ang mga dahon, kinakain at nilalawayan para maging bahay nila. Medyo masilan ang diet nila. Isang klase lang ng fig ang kinakain nila, kaya kapag nawala ang punong iyon ay nanganganib sila. Dahil sa pagkawala ng natural nilang tirahan, ang Honduran white bat ay muntikan nang maubos. Isa ito sa maraming hayop na apektado sa pagputol ng kagubatan at pag-usbong ng mga syudad.
At narito rin ang Spanish Dancer. Ngayon, tingnan natin ang isang uri ng sea slug na tinatawag na Spanish Dancer. Hindi ko rin alam kung bakit dancer ang tawag sa kanila. Pero siguro dahil sa galaw nila sa tubig. Makikita ito sa tropical Indo-Pacific mula East Africa, Red Sea hanggang Japan at Australia. Kaya karamihan sa atin ay hindi ito gaanong kilala. Isa sa kakaibang katangian nito ay ang pagkain ng sponges. Kapag nangingitlog ito, pinapahiran nito ng lason ng itlog para hindi kainin ng mga mandaragit gaya ng barakuda. Kulay pula, pink, puti o orange ito. At ginagamit ang kulay bilang babala sa mga kakain sa kanya. Lumalaki ito hanggang 40 cm at isa sa pinakamalaking uri ng nudibranch. Kapag nanganganib, lumalangoy ito na parang sumasayaw habang naglalabas ng kemikal na galing sa kinakain niyang sponge para hindi siya kainin. Talagang nakakamangha at kakaibang nilalang ang Spanish Dancer. At narito rin ang Aardwolf. Ngayon ay dumako naman tayo sa isang kakaibang nilalang. Baka mag-iba ang tingin mo sa mga lobo kapag narinig mo ito. Ang Aardwolf ay nangangahulugang earthwolf o lobo ng lupa. Hindi siya mabagsik katulad ng ibang uri ng lobo. Sa halip na manghuli ng malalaking hayop, mas gusto nitong kumain ng mga insekto, lalo na ang anay. At hindi basta-basta ang gana nito. Nakakain ito ng halos 300,000 na anay sa isang araw. Kaya niya ito dahil sa kanyang mahabang dila na malagkit. Matibay din ang dila nito na mahalaga dahil mahapdi ang kagat ng anay. Isa pang katangian ng aardwolf ay nocturnal ito. Natutulog sa araw at lumalabas sa gabi para maghanap ng pagkain. Mahiyain din sila kaya bihira mo silang makitang magkakasama. Sa madaling salita, ang pangalan nilang lobo ay hindi nangangahulugang katulad sila ng mababangis na lobo na alam natin. At narito rin ang Sunda Flying Lemur. Hindi tulad ng ibang hayop sa listahang ito, baka pamilyar na sa ilan sa inyo ang Sunda Flying Lemur kasi talagang kapansin-pansin ang itsura nito. Pero tanong ng marami, nakakalipad ba talaga ito? Ang sagot ay hindi. Wala itong pakpak pero meron itong espesyal na balat na kayang iunat ang braso hanggang paa na parang glider. Ginagamit nila ito para lumipad-lipad mula sa puno. Kapag tumatakas sa mga mandaragit, magaling silang umakyat ng puno. Pero ganun din ang ilang kalaban nila, kaya gamit ang balat nila, nakakatalon sila ng hanggang 100 metro para makaligtas. Kahit hindi talaga paglipad, epektibo itong paraan para manatiling ligtas habang nananatili sa mga puno. At narito rin ang Hercules Beetle. Ito naman ang isang insekto na may pangalan na babagay talaga sa kanya. Ang Hercules Beetle ay hindi lang malaki. Ito rin ang isa sa pinakamalaking kulisap sa buong mundo. Isa rin ito sa pinakamalalaking lumilipad na insekto. Malakas ito at may mahabang sungay na ginagamit nila sa pakikipaglaban sa kapwa Hercules Beetle, lalo na kapag nag-aagawan sila ng partner. May nagsasabing kaya nitong buhatin ang 850 na beses ng sarili nitong timbang. At kung totoo man yon, ay talagang karapat-dapat siyang tawaging Hercules.
At narito rin ang Harlequin Toads. Ang Harlequin Toad ay isang natatanging uri ng palaka na matatagpuan sa mga lugar tulad ng Costa Rica at Bolivia. Tinawag silang Harlequin, hindi dahil sa ugali nila o hilig sa maso tulad ng karakter. Minsan, parang bahaghari ang kulay nila. Maaring pula, kahel, lila, itim at may mga batik-batik pa. Sa ilang bahagi ng Central at South America, sila ay tinuturing na pambansang simbolo at sa iba, simbolo ng kasaganahan at pagkamayabong. Sa kasamaang palad, sila rin ay kabilang sa mga nanganganib na maubos. Isa sa mga dahilan ay isang bihirang karamdaman na kumakalat sa mga hayop na nagdudulot ng matinding peligro. At narito rin ang Black Sea Hare. Kanina lang ay pinag-usapan natin ang isang seryosong hayop na nangangailangan ng atensyon. Ngayon, isang sobrang kakaibang nilalang naman ang pag-uusapan natin, ang Black Sea Hare. Ito ay isang napakalaking pangit na sea slug at sa katunayan, ito ang pinakamalaki sa buong pamilya ng sea slugs. Karaniwan itong makikita sa California at Mexico, pero gaano ito kalaki? Maaaring umabot sa 1 metro ang haba at timbang na hanggang 14 na kilo. Mabilis silang lumaki ngunit maikli lamang ang buhay nila. Halos isang taon lang. Sa madaling salita, nabubuhay sila ng marangya sa maikling panahon. Pagkatapos ay nawawala na. At narito rin ang sea pigs. Ang sea pigs ay hindi talaga baboy sa ilalim ng dagat. Sila ay isang uri ng sea cucumber at isa sa mga tunay na kakaibang nilalang sa kailaliman ng dagat. Kapag tiningnan mo sila, maaaring isipin mong parang sausage ang katawan nila. Kaya maraming tao ang nakakaisip ng karne kapag nakikita sila. Ngunit anuman ang naisip mong itsura nila, ay mapapansin mo na ang katawan nila ay napaka-streamline na isang evolutionary trait na tumutulong sa kanilang galaw. Nakakagawa sila ng mga bagay na hindi nagagawa ng ibang hayop. At kung gusto mong malaman ang kakaibang halimbawa, minsan ay kumakain sila gamit ang kanilang sariling puwitan. At narito rin ang Pink Fairy Armadillo. Una sa lahat, kung sa tingin mo ay maliit itong hayop, ay tama ka. Ang Pink Fairy Armadillo ang pinakamaliit na armadillo sa buong mundo. Dahil dito, hindi kasing tibay ang armor niya kumpara sa ibang armadillo. Isa rin itong bihirang hayop at napakahirap siyang makita. Kadalasan nasa ilalim siya ng lupa, kaya kahit ang mga siyentipiko ay hirap pag-aralan sila. Isang researcher nga ang gumugol ng 13 taon sa natural na tirahan nito bago siya nakakita ng isa sa aktwal. At ang armor niya ay hindi ito para sa proteksyon laban sa mga mandaragit, kundi para tulungan siyang i-regulate ang kanyang temperatura, bagay na mahalaga sa ilalim ng lupa. At narito rin ang Iberian Lynx. Ipinakita ko na sa inyo ang maraming hayop sa video na ito na bihira dahil sa kanilang panlabas na itsura o dahil sa husay nilang magtago. Pero ang Iberian Lynx ay ibang usapan.
dahil ito ay isang hayop na halos maubos na sa mundo. Pagdating ng bagong milenyo, mas mababa na sa 100 ang natitirang Iberian lynx. Sa literal na kahulugan, nasa dalawang lugar na lang sila matatagpuan at napakababa ng kanilang bilang. Sa kabutihang palad, nagtagumpay ang mga pagsisikap para sa konserbasyon at ngayong 2024, mahigit 2,000 na ang kanilang populasyon. Bagaman magandang balita ito, ay kailangan pa rin maging maingat dahil maaaring muling bumaba ang kanilang bilang kung pababayaan.